Dalawang batang babae ang nahuling nag-shoplift sa isang lingerie store sa New York, pero hindi lang ito ang kanilang kasalanan. Si Tonia Rodriguez at ang kanyang kaibigan na si Francis Estevez ay naglalakad-lakad sa isang Victoria's Secret store bandang one thirty ng hapon noong Huwebes, nang napansin ng security ang kanilang kaduda-dudang pag-uugali. Kinumpronta ng staff ang dalawang seventeen-year-old at kinontak ang pulis. Sinearch ng pulis ang bag ni Rodriguez at ang kanilang natagpuan ay isang fetus na lalaki. Inaresto ang dalawang babae sa suspisyon ng larceny at iniimbestigahan ang kasong fetal felony maging ang pagkamatay ng fetus. Ayon kay Rodriguez, nalaglag niya ang fetus noong isang araw at hindi niya alam kung ano ang dapat niyang gawin. Kaya naisipan niyang ipasyal ang fetus sa Victoria's Secret. Sinearch din ng pulis ang bahay ni Rodriguez na may isa ng batang anak na lalaki. Si Rodriguez ay dinala sa ospital.